Hi everyone! Welcome back again to my channel. At ayan nga po, busy-busy tayo ngayon dahil eto may ginagawa po tayo. Nagbubutas po tayo ng ating mga gagamiting pots para sa ating pagre-repot. Ayan. So ito po ay nabili ko sa op shop. Ito po yung mga bilihan ng mga second hand na gamit. At ito nga po, napakagaganda po kasi ng mga print nila at magaganda po yung mga forma ng ating mga base na gagawing pot para sa ating mga succulents. Ayan nga lang po ang problema. Ang sakit na po ng kamay ko sa kabubutas. <laughs> Pero okay lang po yan para po sa ating mga succulents. Ayan, para maganda po yung kanilang pagkakalagyan na pot. Tignan niyo po itong isang ito. Maganda po ito dun sa cluster na mga succulents. At ayan nga po, marami-rami na rin akong nabutasan. At ayan, ire-ready ko na po iyan sa aking pagre-repot ngayon. Na nga po yung ating mga succulent na ilagay ko na po sila dito sa bago nilang pot. Ayan, napakaganda na nila. Ayan, tignan nyo, oh. Ayan, lalo siyang naging cute. At si Texensis Rosea po, dito ko siya inilagay. Ayan. Ito pa po yung mga natira kong mga base na binutasan ko at ayan, nahanapan ko na lang po mamaya ng mailalagay. Bagay na bagay po ito sa ating mga alagang succulents. Napakaganda po. So ayan, mag-iikot na po tayo sa aking mga alaga. Matagal-tagal ko rin po itong mga hindi napasyalan. Hanggang tingin lang ako kasi okay naman sila kahit hindi sila diligan lagi. So ayan nga po, magche-check po muna tayo ng ating mga succulents dahil na-miss ko po sila. Isang linggo yata mahigit kung hindi sila pinansin. Dahil may pinagkakabisihan din po akong ibang halaman ko. Tignan nyo na po si Echeveria Verrugas. Napakaliit po nung nabili ko yan. Ngayon po medyo nakikitaan ko na ng paglaki. Ayan oh. At yung kanyang mga leaves ay tignan nyo naman yung kanilang ano oh, mga bumps. Ang lalaki.
Ayan, eto si Echeveria Amanda. Alam niyo po ba nang binili ko ito, ganito lang siya kalaki oh. Eto na siya ngayon at ang dami niya ng babies. Ayan. Meron pa siyang babies na ibinukod ko na nga po dun sa bagong pot. Kasi nga po medyo malaki na rin. Ito po siya. Po siya, tingnan nyo. Dito ko po siya inilagay dun sa mga binutasan ko na pot. Ayan. At ito naman po yung mga Carlis ko. Ayan. Mga Carlis kong Echeveria na chinaphead ko po nung nakaraan. At ayan, medyo okay na sila dahil hindi na sila, ano, may mga ano na siguro. Kumapit na siguro yung mga ugat niya. At ito po, yan, napakaganda ni Echeveria Bump. Isa rin po sa chinap ko nung nakaraan. Para, kasi ang haba na po kasi nung mga stem nila, pumapangit na po silang tignan. Kaya chinap ko po para tignan ko po kung mag-produce ng bagong baby yung mga stem nila doon. Ano nga po yung mga stem ng mga pinagcha-chop natin na mga curlies. I-check lang po natin ng mabilisan. At ayan na nga po, nakitaan ko na nga po, ayan po. Pagka nag-chop head po tayo, mapo-force po sila na mag-produce ng panibagong mga babies. Ayan. So ayan, ang dami nga po. Oh, meron. Teka, nakikita niyo po ba? Ayun po, oh. Ito. So, ito pa. Ayan, oh, ang dami. So, ito naman si Blue Metal. Meron din po ako nakikita. Ayan, oh. So, sana magtuloy-tuloy po siya ng, ayun, meron, oh. Ayun, sa ibaba, meron pa rin. So, ayun, oh. Ayan. Pero dito sa dalawa, parang malabo pa yata kasi nabulok na yata yung ano nito. Ayun, oh. Bulok na po, oh. Itong isa, ayun, may nakita rin ako. Ayan, oh. Ito si Zoro, eh. Ayan. So, balik po tayo do sa ating mga curlies. Ayan, oh, tingnan nyo, napakaganda ni Echeveria Bump. So, pati po si Blue Metal. Ayan. Tingnan nyo, oh. Ayun ang ugat niya. Ayun. Nagkaroon na po ng ugat. Ayan. Ang laki ni Echeveria Metal, oh. Speaking po ng Echeveria Metal, may binili po ako na Echeveria Metal po yung nakalagay. Papakita ko po sa inyo. So, ito nga po, ayan ang nakalagay sa kanya, Echeveria Blue Metal. Binili ko po ng $22. Ayan, bali $23 dahil 22.98. Ito po siya. Parang hindi siya kahawig ni Blue Metal. Tingnan nyo yung kanyang leaves.
Manipis at hindi ganun katingkad ang kulay. Naipakita ko po sa inyo si Blue Metal. Ito nga po. Ito po talaga si Blue Metal. Ganito po ang itsura ni Blue Metal. Ayan, makapal po ang balat. Makapal po yung dahon pala. Tingnan nyo, oh. Matingkad ang kulay ni Blue Metal. Kesa dun sa isa, hindi naman po matingkad ang kulay. Hindi ko po alam kung anong klaseng succulent yun. Binili ko lang nga po para maipakita ko sa inyo kung ano yung kaibahan. Kasi nagtataka rin po ako bakit Blue Metal yung nakalagay doon sa kanilang name tag. Ito nga po yung dalawang Blue Metal. Kaya ko po binili tong isa. Hindi ko po sana bibilhin to eh. Kaya lang na-curious po ako. Kaya sabi ko ipagkukumpara ko nga. Ayan. Kaya ko siya binili para maipagkumpara ko kung magkaparehas nga talaga sila. Sa kulay na kulay na lang po, hindi po sila magkaparehas. Baka namali lang po yung seller. Ayan, oh. So, ayan. Napakaganda po ng ating totoong blue metal. Ayan. Pero aalagaan ko na rin po ito kasi maganda rin po ito. Tingnan nyo, oh. Ayan, tingnan nyo naman ang ating si Echeveria Madiba. Napakalaguna niya. Ayan, oh, ganda-ganda ng kanyang mga dahon. Taga nagka-curly-curly rin. Ayan. At etong ating si Bold Baron. Ayan, mga nadagdag po sa aking collection ron. Ayan, mga bumps niya. Ayan. Ang dami rin pong mga bumps. Ayan. Ayan, ang ating Lilacina, lumaki na rin po. Ayan. At si Echeveria Starstruck po, lumaki na rin po siya ng husto. Si Dark Vader. Ayan. Yung ating Echeveria Swan. At ito naman po yung aking mga cotyledon. Napakaganda na ni Cotyledon orbiculata. Alam niyo po ba nung ito'y itinanim ko, isang tangkay lang po ng ganito. Mas malaki pa po itong tangkay na to. Ayan. Sa tiyaga ko po, napalaki ko. Akala ko mamamatay. Sabi ko napakaganda pa man din. Pero sa ano, ayan, himala. <laughs> Lumaki pa. Ayan, tignan nyo, oh. Ang dami na niyang mga babies, ang dami niyang mga sanga-sanga.
Hindi ko sukat akalain na mapalaki ko to. Kaya ayaw ko pong tatanggalan kasi ayaw ko masira yung kanyang beauty. At ito naman po si Bear po, ay ito po yung lagi ko nakukuhanan ng mga tangkay. Binabawasan ko po, ang bilis po niyang magpalaki at magparami. Kaya nakailang propagation na po ako ng ganito. Yung iba po binebenta ko kasi para makabili ulit tayo ng panibagong mga succulents. Kaya iniipon ko po para makabili uli ako ng mga succulents. Iniipon ko po yung pera. Ayan. At dito naman tayo sa aking mga chubby-chubby na mga succulents. Ito nga po si Blue Haze. Ayan. At ito si Avant Garde. Ayan, tignan nyo. Oh. Parang si Mule. Ayan. At ito naman po si Lavender Pebbles. Ito po hindi ko kilala. Tagal na sa akin ito eh. Unang mga succulents ko po yan. At ito si OB Forum. Yan. At ito naman po si variegated na Mendoza na akala ko po ay hindi na lalago ng ganito. Napakatagal po bago siya lumago. Siguro nahiyangan na niya yung lupa niya. Kaya nga po kumapal na siya ng husto. Yan, napaka-cute oh. Ito naman po si Echeveria Mulan. Alam niyo po ba na ito'y isang succulents lang po na nailagay ko dito. Eh, tingnan niyo naman ngayon. Ang dami niyang anak. Ayan. So minsan po, mas gusto ko pa yatang hindi sila puntahan ng puntahan kasi lagi nila akong nasosorpresa. Ayan. Ayan, nandito po tayo sa aking greenhouse at may ipapakita po ako sa inyo dito sa aking mga inilagay na mga hanging plants. Katulad nga po nitong si Donkey's Tail. Tingnan niyo po yung naging resulta ng paglalagay ko sa kanya dito sa greenhouse. Ayan nga po, bumaluktot po siya. Tingnan niyo. Ayan, tingnan niyo po. Oh. Ayan oh. So, ibig sabihin po niyan, naghahanap po siya ng araw. Ayan, ipapakita ko po sa inyo yung dati niyang forma nung nakaraan. So, ito po yung video niya nung nakaraan na hindi ko pa siya nilalagay dyan sa aking greenhouse. Tingnan nyo, straight na straight siya. So, tingnan nyo po sila ngayon. Ayan, mga nakatingala. Ang ibig sabihin po niyan ay naghahanap sila ng araw na hindi nila nakukuha dito dahil nga natatakluban sila, oh. Ayan.
Ang reason naman po kaya ko sila inilagay dito dahil sobrang init nga po doon. Napapansin ko naman sila, parang naninilaw sila kaya dito ko sila inilagay. Sabi ko nasasala ang araw dito. Ayun pala, hindi pala maganda sa kanila at ayan nga ang nangyayari. Oh. Ayan. Kaya ngayon, ibabalik ko uli sila dun sa dati nilang pwesto. Ayan, tingnan ko lang po yung aking mga binili rito online. At meron po ako laging chinecheck. Ito po si Anacampseros. Dahil ayan, tignan nyo. Gumanda na siya oh. Kala ko mamamatay siya eh. Ayan. So, ayan na nga po yung aking mga ano dito. Ayan, tinitingnan ko lang po kung okay pa sila rito o ano. Ayan, may mga nag-aanak na rin, oh. Ang bilis po talaga magparami ng mga succulents. Ito si Snow Peach. Ayan, may kagat yata, oh. Ito naman si Pikawi. Ito si Snow Fingers. Ayan, Snow Fingers nga. Si Royal Flash. Ayun, si Madibal. Lumalaki na siya dyan. Ayan, ako. Makakapagpa, ano tayo ng Madiba. Kaya lang, ayan, nagkaroon ng ano, <laughs> punggos. Ayun. So, ayan. Ito po yung anak ni Blue Metal, oh. Tignan nyo. Ayan, magkakaroon ulit tayo ng Blue Metal ulit. Ayan, ang aking coarse crested na Echeveria. Ayan, punong-puno na yung kanyang lagayan, yung kanyang pot. Kailangan mailipat na to. So, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga viewers ko, sa aking mga subscriber na patuloy na sumusuporta, at sa bagong mga subscriber ko po, welcome po sa aking channel. At ayan, sa hindi pa po mga nagsasubscribe, please subscribe, likes, and share my channel. And thank you so much. God bless po sa ating lahat. See you on my next video. Bye!